Handa umano ang gobyerno na umaresto at magpakulong ng mga individual na sangkot sa vote buying at selling ngayong barangay at sangguniang kabataang elections. Dahil dito, nananawagan si Interior Secretary Benhur Abalos sa publiko na maging mapagmatyag, lalo na sa mahabang linya ng botante sa mga election campaign areas. Ayon kay Abalos, posibleng hotspot na pala ito ng vote buying sa kanilang lugar. Paliwanag ng kalihim, kahit noong mga nagdaang halalan ay naglabas ang Commission on Election ng resolusyon na posibleng ipresume na vote buying ang mahabang pila ng botante na tumatanggap na pala ng suhol sa pamamaraan ng pera, diskwento, pagkain at iba pa.